Galing kami ng check-up ng ano ngayon, ng mga mata. Para sa ano, check-up na, parang general check-up na rin ng mata. At the same time, kinuha na rin ng sukat yung salamin. Kasi dito hindi ka makakabili ng salamin unless na check up ng ophthalmologist yung mata mo. Kumbaga, eh, kailangan makuha yung sukat sa salamin. So, pumunta kami at kasama ko yung dalawang mag-ama ko at sila lang yung ano, pinapa-check up ko. Ako tapos na nung nakaraang buwan, nung mga nakaraang buwan pala. Um, ngayon po, mamimili ako ng mga ano, mga, ah, pupunta, bibili muna pala kami ng damit. Bibili daw ng damit yung anak ko doon sa paborito kong location sa may Marks kasi palagi may sale doon. Magaganda yung mga damit nila, matitibay. Tapos palagi may sale, doon ako bumibili. Eh, hindi naman lahat ng damit ko doon, pero yun ang isa sa mga pinagbibilhan ko. Yung isa naman yung Joe Fresh. So ngayon, pagkatapos nito, pupunta ako, mamamalengke ako yung mag-grocery at tatlong linggo rin din, din akong hindi nakapag-grocery. Kasi nga, ang dami nung binili kong, yung huling grocery ko, nakita naman ninyo, dalawang cart. So, inabot naman ng tatlong linggo yon in fairness. Ngayon, um, mamimili ako kasi, kasi maraming sale ngayon. Tapos, may free item na naman na gustong-gusto ko. Alam niyo yung free item na kapag naka three hundred Canadian dollars ka na total worth of groceries, meron kang free item. Kung ano-anong mga free item. Yung ngayon, para siyang mga lunch boxes na or mga container na glass siya. So, maganda siya. Yun ang gusto ng mister ko eh. Kasi mister ko ayaw niya ng mga plastic. Oo nga naman kasi pag plastic kasi pag iniinit mo, minsan nakakasakit yan pag minicrowave mo. Pero yung mga glasses, mas safe. Tsaka mas ma-, ma-, mabilis linisin pag mga glass kaysa sa plastic. Hindi kumakapit yung sebo. Ngayon, may libre yun ha. Yun ang unang inabangan ko ngayon. So, ah, pinlano ko talaga ng gusto yung pamimili ko ngayong araw na to para makuha ko yung free na yon. Pero sasaktuhin ko lang siya sa three hundred para makakabalik uli ako next week para sa isa na namang three hundred para isang free item na naman, maaaring ibang item na naman or maaaring magustuhan ko yung item. Ngayon, ito pa yung isang maganda ngayon. Um, meron silang promo na napakagandang mga cookware, yung mga pangluto, pangprito, panglinaga, na Swiss, ano daw, Swiss, hindi ko alam kung Swiss made siya or Swiss inspired na mga cookware na pagkamahal-mahal niya mga kabayan pag binili mo siya ng regular price. Pero ngayon, ah, may promo sila sa bibilhan ko ngayon ng grocery na, ah, every twenty dollars na nabili mo, meron kang isang coupon or points. Ah, at pag nakaipon ka ng twenty points, makukuha mo yung cooking, cookware na yon sa na seventy-five percent off kada isang cookware. Mamaya makipapakita ko sa inyo, baka makikita natin dun sa pupuntahan natin ngayon. So marami silang promo ngayon. Yan, pupunta kami ng Marks. Ayan. Sasamahan ko lang sandali yung anak ko, baka may makita rin ako maganda.
Ang daming mga sales ng sapatos. Oh, iba-ibang sapatos. Napakamura. Ayan, nakapamili ako. Naku, tuwang-tuwa ako sa pinamili ko. Tignan man nyo, Columbia, oh. Oh, branded siya, oh. Ito yung sinasabi ko sa inyong sale. Yung, yung sinasabi ko sale sa inyo pag, pag ano na, pa-winter na, di ba? So, yung mga pang summer, sale na sale talaga. Sale na, nag-sale pa ulit. Ganun ang nangyayari dito. Pa- parang pangalawang sale na. Ayan, oh. Kita nyo naman itong tsinelas. Ayan, Columbia, branded yan. Ang dating price niya ay sixty-five dollars. So, nasa ano siya? Um, two thousand six hundred pesos original price. Ayan, Columbia yan. Ngayon, nakuha ko na lang siya ng, ayan, nakita nyo dyan, di ba? Ayan yung price niya. Uh, forty-five dollars. So, twenty dollars off, di ba? Tapos ngayon, sinale nila uli ngayon ng twenty-five percent off uli. So, additional ten dollars off. So, nabili ko to thirty-three dollars and fifty cents na lang. From, from two thousand six hundred original price, nabili ko na lang siya ng um, one thousand two, mga one thousand four na lang. So, nakatipid ako ng almost fifty percent off do sa original price. Ayan, ang ganda niya, di ba? Ayan, ang lambot sa paa. Ayan, pwede ko siyang, hindi ko alam kung pwede sa trabaho ko to eh, kasi parang bawal, para siyang flip on eh. Ayan, oh. Tapos ngayon, nakakita pa ako. Ito yung mura talaga, mga kabayan. Ito, kita nyo to, ito, ito, ito. Pangtrabaho ko yan, mga kabayan. Alam nyo?
Saved like fifty dollars.
Oh, nakasave daw ng fifty dollars din yung anak ko doon sa binili niya. Ayun, nakasave siya ng dalawang libong piso. Siya ang nagbayad, pinabayaan ko. Hindi ko pinigilan. Ayan. <laughs> Ito, dati siyang uh, two thousand four hundred pesos sa pera natin. Nabili ko na lang siya ng four, five hundred twenty pesos. Ayan. O, kita nyo, dating, uh, ano, oh, may gitna, ilan bang off niya? Oh, ano nang to, itong twelve eighty-eight na to, from sixty dollars, naging thirteen dollars, ha? sixty dollars, naging thirteen dollars. Pero ngayon, nakuha ko lang siya ng ten dollars kasi additional twenty-five percent off na naman siya. So, from two thousand four Pesos, nakuha ko na lang siya ng four hundred pesos. Nakatipid ako ng dalawang libong piso. Ang ganda niya. Ayan, oh. Oh, matibay to mga kabayan at saka maganda. Ayan, oh. Akalain nyo, branded pa yan, oh. Ayan, oh. Pang, panglamig, pang trabaho na yan, pang blouse ko na yan. Tinatanong ko siya sa pants. Oh, eh, tatlong piraso lang pero tuwang-tuwa ako. Ito, Columbia din to, oh, branded. Oh, ayan, panglamig. Ayan. Ayan siya, oh. Yan, tatlong piraso lang. Ang, ang inabot ng pinamili ko ay mahigit na eighty dollars lang. So, ang pinamili ko ay nasa two thousand, three thousand two hundred pesos lang. Ayan. three thousand two hundred pesos lang ang pinamili ko. Ang dami kong nabili. Ayan, oh. From, eh, from eighty-five dollars, naging forty-two dollars na lang. So, that means fifty percent off na siya da, na dati, ha. Ngayon, nag-less na naman uli sila ng twenty-five percent ul-, uli naman dito. Babawasan na ng twenty-five percent. So, ang bili ko dito nasa, ano na lang, thirty-three, thirty-three dollars. So, imagine nyo, may gift na fifty percent off. seventy-five, hindi. Mga nasa seventy percent off siya, mga kabayan. seventy percent off, ang laki, no? Ayan, no? Tuwang-tuwa ako. O, kita nyo, ang laki ng natipid ko. Kung bibilhin ko to ng mga regular price, naku, ano, kukulangin yung budget namin. Yung sweldo namin kulang na kulang kung mamimili ka palagi ng regular price. Kaya palaging ako'y, ano, adik na adik ako sa mga sale. Ayan, panglamig. Tatlong piraso lang, nagpipigil tayo sa gastos. Ayan, hindi ko namang kailangan yung super. Basta't nakakita ko ng murang-mura at pwedeng pangtrabaho, which is, um, justifiable naman kasi nagtatrabaho ko, kumikita ako ng pera, eh kailangan ko ring magdamit ng mai-, maigi. So, importante yung nag-i-invest ako ng konti sa damit. Pero dapat sa murang halaga lang. Ayan. Ganda, no? So, eighty-four dollars lang ang pinamili ko ngayong araw na to. Magkano ba yon? Convert natin. eighty-four dollars, dalawang libo, ah, three thousand, ah, three thousand four hundred, three thousand three hundred, three thousand three hundred sixty lang. May tatlo na akong items. Pag binili ko yan sa regular price, ubos yung dalawang daang two hundred dollars ko dyan kung bibilhin ko yan ng regular price. two hundred dollars ko, sigurado yan. Malaki na natipid ko, no? Mahigit na one hundred dollars. So ngayon, tutuloy na tayo sa pag-grocery. Nag-sideline muna tayo. Hindi ako makapag-vlog doon kasi maano, ma-, may music talaga sila. Ayan. Kaya dito ko na lang binlog yung binili ko. Tapos yung anak ko, nakatipid daw siya ng fifty dollars. Yung binili niya, naka, ano rin, naka-sale. O, kita mo, naka, naka, fifty dollars, dalawang libo na rin yun sa pera natin. Tapos, nagulat ako siya daw magbabayad. O, sige, sabi ko naman, ah, nakatipid ang ano nyo, lola nyo. <laughs> Nakatipid ang lola nyo. Naayaan ko naman. <laughs> Hindi ko naman sila pipigilan, ha. Total, may, nag, nagpa-part-time job naman sila. Tsaka, pag summer, may sweld, may trabaho sila. Kaya, hinayaan kong bilhin nila yung mga pwede nilang bilhin para alam nila kung paano yung ibig sabihin ng pera, na hindi, hindi madaling kumita ng pera. Kaya, um, malaman nila na, uh, importante yung matuto silang magtipid.
Yan, papunta na tayo ngayon sa grocery ko. Tignan naman ninyo. Ayan, bumili kami ng pagkain take out doon sa dalawang anak ko. Ano yan, Chinese food ah. Pati yung tax, twenty, forty dollars yan, twenty dollars each. Ibig sabihin, eight hundred pesos itong ano na to. Yung isang pagkain nila, eight hundred pesos sa pera natin. So, dalawa, one thousand six hundred. Eh, eto nakabili na ako ng tatlong piraso ng damit. Ah, talagang mura, di ba? Sa pa-, tsinelas. Ay, sandals pala. Eh, eighty-four lang, kalahati lang nun. Eh, samantalang ito, ilang taon ko nang gagamitin tong tsinelas na to. Eh, minimum na to, tatlong taon. Hindi ko pa mapupudpud to kasi matibay. Eh, tsaka yung mga damit, tatlong taon lang gagamitin ko pa.
You, you, what you gonna do, Dominic?
Mas mura yung mga damit dito kaysa sa pagkain na luto. Ah. Yung pagkain luto, ayan, mahal yung lutong pagkain dito kaya iniiwasan ko talagang bumili. As much as I can, ako na lang nagluluto. Ang mahal! one hundred sixty pesos lang, oh, mga cupcake. Pang Halloween. Tsaka cookies. Ito, two hundred pesos, oh. Dalawang daang piso. Ito naman, one hundred sixty pesos lang, oh. Kaya lang matamis naman ito. Baka naman magka-diabetes yung mga anak ko. Oh. Yung icing, oh, mas puro sugar yan. Huwag na. Ito yung ano nila, mga pumpkin pie. Parang ang sarap. Ano lang siya, oh, six dollars. Mura siya. six dollars lang siya. Pumpkin, oh. Di ko alam kung apple pie or pumpkin pie. six hundred, ah, hindi, six hundred pesos. two hundred forty pesos pala, ayan. Ayan. six dollars, so two hundred forty pesos sa pera natin. Ang laki na, oh. Apple pie. Apple cinnamon pie.
There, six dollars.
At saka ito, parang bibili na lang ako nito. Ayan. Pumpkin pie. Kaya lang baka hindi, baka walang kumain kasi hindi naman ako kakain nito, matamis eh. Apple pie na lang kaya. Ang hirap bumili, no? <laughs> Pero ang sarap-sarap ng ano nila, oh. Parang ang sarap ng pumpkin nila, oh. Ayan, oh, parang ang sarap ng gawa.
Ito na lang apple. Ayan. Kuha tayo ng isa. Para siyang leche flan, no? Ang sarap niyan tignan. Kaya lang, ang sugar naman nito, tsaka yung carbs niya, matindi. Kasi yung pumpkin, may carbs din yan eh. Tapos nilagyan mo pa ng sugar tsaka harina. Oh, ang hirap mag-decide. Kuha na nga lang tayo ng pumpkin. Hindi, baka hindi gusto ng anak ko. Apple na lang. Sige na nga. <laughs> Apple na lang. Ito medyo magugustuhan. Tsaka healthy din naman ang apple. Ayan. Kuha tayo ng isa para hindi na ako magluto. Ayun yung free item nila. Baka maubusan ako. Sigurado aabot ako ng tatlong daan ngayon. Ayan, oh. Ayun yung free nila. Ayan. For every three hundred. Naku, ang ganda, oh. Baunan, oh. Tignan mo nyo, glass, oh. Ang ganda pala, oh. Naku, pang baon ni Mister. Ito yung gustong-gusto ni Mister, mga glass. Kukuhanin ko na yung isa, baka maubusan ako. Bukas niyan, ay sa Thanksgiving yan, linggo, di ba? Bukas at saka sa Lunes. Naku, ubos siyang yan. Nakauna na tayo. Sana next, next week, ganito pa rin yung libre, oh. Gustong-gusto ko siya, oh. Ang ganda niya, oh. Ang ganda-ganda talaga niya. one hundred pesos lang, oh. one hundred. Dalawat kalahating kilo ng harina, oh. thirty-eight pesos lang, oh. Kung pang gravy.
seven hundred twenty pesos. Isang tray na ng iba't ibang prutas, oh. seven hundred twenty pesos. Whipping cream, two hundred sixty pesos. two hundred sixty pesos. Ang mura niya. Iisipin ko pa kung saan ko gagamitin. Oh my gosh. Napakamura ng sibuyas. one hundred twenty pesos lang. ten pounds. Halos limang kilo. Halos limang kilo na siya. Oh, ten pounds. May gita apat na kilo. two ninety-nine. That is one hundred twenty pesos. one hundred twenty, ang mura. Paglampas mo ng apat, magiging two hundred forty pesos. Naku, mamamakyaw ako ng sibuyas ngayong araw na to.
Naku na siya.
Asparagus, two hundred fifty pesos ang isang kilo. two hundred fifty pesos lang. Ang mura, oh. Kukuha na ako.
Yung beet nila at saka yung rutabaga, one hundred twenty pesos lang ang isang supot. Mahigit na apat na kilo or ten pounds. Imagine one hundred twenty pesos lang isang supot. Halos limang kilo na. Kakaiba itong prutas na to, oh. Prickly pear daw. Ayan, cactus pala siya. Ayan, oh. Kakaiba, oh. one hundred sixty pesos ang isa, oh. Yung special na strawberry.
Naku, mahal yung mga berries ngayon. Yung raspberry tsaka blackberry, mahal. Hindi muna tayo bibili. Blueberry, three hundred twenty pesos ang isa. three hundred twenty pesos, oh. Okay na to, organic naman, oh. two hundred twenty pesos lang, oh. Ang mura. two hundred twenty pesos. Napakamura ng mga prutas ngayon. Pati yung ibang vegetable ng mura, lalong-lalo na yung apple. eighty-two pesos ang isang kilo ng apple, oh. eighty-two pesos isang kilo, ang mura. Ito naman, one hundred ten pesos ang isang kilo. Ang mura, no?
eighty pesos ang isang celery. Uy, kakaibang grapes, two hundred forty pesos lang. Matry ko nga doon sa anak ko. two hundred forty pesos lang, oh. Mura, no? Baka magustuhan ni Bunso. Paborito ni Bunso yung ano, yung two hundred forty pesos lang, oh. Strawberry. Kaya lang ako lang kumakain sa bahay. Hindi naman sila kumakain. Nasasayang lang. Sayang talaga, oh. two hundred forty pesos. Ang laki, oh. two hundred forty. Super mura. Ang ganda, oh. Pulang-pula siya, oh. Ayun, oh. Ganda, no? Ang ganda.